Tara guys, magmukbang tayo.
Ayaw mo simpa mo ko ba?
Ayaw ba kay sakit ba?
Hello, mana guys.
Ha?
Ipakita antene ang pagkaon nimo.
Taka ba ko kuha si guys.
Oo. Hinugman. Hinugman guys.
Dili na hinog guys.
Tarunga lang yung dujan ha.
May taka o sa kuha guys.
<laughs> Ang dami kong basher ah. <laughs> Di ah oh. Ali delte. Mao ni ang trabaho sa kuan probinsya, di ba?
Yep.
Libre lang
Din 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 din.
Kinsay makatubag sa akong pangutana naay kuan, libre nga kuan. Ibawag libre kayo.
Libre nga?
Naay 20 pesos.
Pesos?
Oh.
Sige.
Kasi tawag ani nga prutas.
Mansanitas.
Nako, nako, nako.
Di pa tapos, there is more. Bawag sa dibi kay daghan kuan.
Sanitas.
Asa man ni siya nabilong nga mansanitas? Asa man niya nga bilong nga fruits?
Wild fruits.
Ha?
Wild fruits.
Sa mga viewers natin dyan, pwedeng sumagot.
Wild fruits.
Ay, ang galing niya, Ate Sheena. Wild fruits nga to. Oh. Paano yan? May nanalo na. Ang dami, oh.
Eh, 100
Huh? Guys, oh.
Ha?
Ang
100 man. Ba, tira usapan.
Ang dami.
<laughs> Bala ka, oh.
Antene, topa antene.
Ha?
Topa. Topa.
Ay, putik mo.
Antene.
Lumayo-layo ka lang konti. Ay, di ako, oh.
Antene, kadaghan pa dito oh.
Libre lang to, guys.
Tawa guys, na mga unggoy guys.
Dili na unggoy guys. Tao ba guys?
Tawag nito ay,
Oh, kita ra magi mong tiil gon.
Wala kay ano sino na.
Bakit tinawag sa mansanitas?
Pa, traya.
Makasagot, 20.
Patroyo bo.
Uy, ano na? Kapoy, be, be, be. Manong gitawag man siya mansanitas? Kinsay makatubag?
Kuan, Sina. Unsa ba Sina?
Oh. Bakit tinawag siyang mansanitas? Sige nga. Ikaw ba, Sid? Ha? Bakit siya tinawag na mansanitas? Nasaan ako nandito lang ako, te? Ha?
Is
Dahil 20 ako.
Tamis og daghay vitamins. Eh, og wild fruits. <laughs>
Wrong answer. Panibagong answer.
Kay gana man, oh, <laughs> di ba?
Nalagdala kay asayo lang mga viewers.
Oh, bakit tinawag siyang mansanitas nga?
Mga viewers, Pamati mo.
Kasi oh. Pobre ra may
Na question. Antene. Ang kung di may maka-answer ang mga viewers pansera.
Bakit tinawag siyang mansanitas?
Ako, vlogger ko, vlogger na ba ko?
Oh, di wow.
Ikaw, dili.
<laughs> Bakit nga tinawag to mansanitas ikaw?
Ikaw kay Bright man ka.
Kailingan man, kailingan.
Oh, malapit-lapit ka na sa answer. Malapit-lapit ka na sa answer.
Kay circle man tapos ang unod ray makaon og ang panit ilabog.
Ang answer Naa pa oh. Bakit siya tinawag nga mansanitas? Wala kayo napansin?
Nga man.
Kasi, kaya siya, ayun pa oh, bahugal oh.
Asas.
Kasi, oh, tama yung sinabi mo. Sabi mo?
Lingin.
Lingin. Tapos, di ba yung apple? Isa'y Tagalog sa apple. Mansanas, di ba?
Mansanas.
So, kay gamay man ni siya, mansanitas, ibig sabihin maliit, mansanitas. Kasi it looks like an apple. Di ba? Marsag apple, no?
Dili.
Uy. <laughs> Google mo. <laughs> Google mo. Di ba? Sinasabing wrong ang answer ko. Ginugol ko yan.
Mansanitas.
Tama si ano, si
Mansanita. Oh, mansanita so.
Unsa na yan?
Noni yan, noni fruits. Gamot to. Gamot yan.